O, ikaw.
Wala.
Ah, wala pa, wala pa. Ay! Tama yung bote! Huwag mo idamay!
Ay, may karo to, dali.
Ay! Muntik na!
Muntik na.
Ay,
Ano ba yan? Lamig na ang pagkain.
Ang hina.
Wala na. Wala, sabi mo kay Jer, papatay na. Ba't di mo ipatayo eh?
Ay! Nagpapatayo na, hindi marunong.
Sabi na,
Ano ba? Hindi madulas.
Malamig. Daga, bunso!
Ay!
Sino nakain?
Wala pa.
Sumay ka na dito, dali.
Dito na, pila na.
Ay, si Daga na nga kain.
Si Daga, hindi talo.
Karga mo yung bata, okay lang.
Ay, nakatayo. Oh, sige, kain ka na.
Kain, Kumain ka na, kumain.
Paspasan mo. Kumain ka na.
Sige, damihan mo.
Kain mo kung ano yung gusto mo. Ubusin mo ang gusto mo. Kumain ka na, kumain hanggat walang ano.
Hanggat walang natama pa.
Diyan, humarap ka sa video. Ay, ano ba yan? Ang galing ng bata.
Galingan mo.
Yan.
Sige, Jared, kain yung soft drink.
Soft drinks, buksan mo.
Ay, saan? Doon na doon.
Ay, dyan!
Pila ka dito, pila.
Pila ka
Sa likod, sa likod.
Pila ka sa likod.
Pila ka sa likod. Sa likod ni Mira, sa likod ni Mira.
Lagi lagpas.
Nasaan yung baso? Walang baso.
Baso,
Ate, umalis ka na dyan, oh. Ay!
Yan!
Oo. Layo naman yun.
Busog! Isig mo ka ng ano doon, baso!
Sige anak, kumain ka na, kumain ka ng akin.
Hindi mo siya sa spaghetti.
Oh, ito na, oh.
Ayun, si Maricoy.
Ay!
Baso, sige.
Eh, paspasan mo, isa!
Hindi, galingan mo.
Bayan.
Tira.
Oy!
Putang ina niya. Tira. Ubus na yung prize.
Yung prize nauubos na.
Ah!
Daga. Si Daga.
Si Daga.
Si Daga.
Dali na!
Uy, ito naman talaga original ko eh. Kain lang! Kain lang!
Oh, my God!
Dahan-dahan kayo kumain.
Ay! Ay! Galingan mo ko galingan mo, galingan mo.
Jen! Jen!
Huwag mo tatayo yun, Jen!
Jen!
Huli ka lang.
Siyempre, prize na tatakbo ko yan.
Huwag mo itatakbo.
Sige, sige, sige. Hindi ko nakakatayo.
Lagay mo ng gin.
Oo nga, para masarap ano.
May lambalog.
Oo.
Sasali dyan si Manny. Itlog may lambanog.
Ba't mo ulit?
Yan, Gigi.
Dapat may lambanog pala.
Ayan, pakanan si Gigi.
Hindi na naman ang price eh.
Lalagay daw ng lambanog!
Ano?
Ay, wala na ako lambot.
Nambon ba?
Di mo kakatikim.
Sa langit!
Mga nga, sayang. Tinitisting ko lang.
<laughs>
Kumakakatayo.
Oh, si Manny oh.
Ate Danilo, kaya pa.
Wala na ako sa inyo. Kumain na ako dito.
Yung sa lakad.
Ubus na lang yung price.
Hindi. Kunti-kuntian mo naman ilig kasi.
Noon, saan ko lang. Ubus sa akin yung price niya. Pag ako naabot ko sa'yo.
Ayop, sa ilong mo na.
Ayaw talaga.
Wala, hindi na kanina eh. Kaya.
Hindi, hindi na ako lugi. Pasok na sa loob.
Ay, Ides!
Ayan.
Magtatay ka niyan.
Pwede, dahan-dahan!
Madaya, dahil sa manong puwit.
Sadya lang gayon talaga.
Pwede, dahan-dahan!
Sadya lang, oh.
Sa'yo ako sunod ha.
Oo.
Humila ka na lang kasi. Hindi ka na.
Pumila ka na para madali.
Babantayan ko.
Pumila ka talaga.
Busog si Daga.
Ako'y nabubusog sa inyo.
Nabubusog si kayo dito.
Kaunti na yung price.
Wala na yung price.
Uy, isa-isa nyo naman.
Nakakain ng daga. Tataas mo.
Ay, kayaw. Tanggal na yan, lasing ko.
Wala na si Daga.
Si Dagat talaga yung nanalo doon sa
Wala.
Ano?
price.
Iyon talaga tumayo.
Ayun nga eh, kanina pa nga ako eh.
Dapat pala may nagluluto pa ng price.
Kala ko nakatayo.
Ayan.
Palti, palti!
Lata sana, no?
Ay, lata, ubos yan. Oo.
Ay, mabilis yun.
Sali ka daga.
Ah, mabilis na lata.
Madali paglata. Pwede lata.
Okay, ito na. Karami na eh.
Eh, wala.
Panggal talaga.
Hindi na kaya minsan pagpatayo.
Hindi na makatayo.
Ides, lula, lula na, saka iikot.
Tama.
Hindi, siya nagtataya.
Pwede, dahan-dahan!
Kaya.
Ay, ito daw.
Ano?
Masige na, bebe.
Ngipin eh.
Lagyan mo ng gin. Tayo yan agad sa akin.
Nakulaki mo ito.
Parang kulang kaya yung tubig.
Ah, Jared!
Ah, Jared, matiklik mo, Jared, dyan sa baba.
Kulang pa yung tubig eh.
Kulang pa nga yan.
Hindi, kahit
Ayos lang
Ayaw
Wala nga yan.
yan.
tumayo eh.
Nakatayo na nga.
sadyang hindi basta mapatayo.
Sakto nga yung tubig niya eh.
Pangkat lang din. Nakalang na kayo?
Tawa.
Oh! Sabi ko sa iyo eh. Ubos na sa akin.
Sa sobrang gutom.
Isa-isahin mo lang.
Ubos. Kayo.
Ah! Tayo, makukunin natin.
Yung antayan mo, nag-aantaya.
Ah! Hindi ka nauusa. Wala. Hindi pa, hindi pa.
Bilisan mo dyan.
Takpan yung ano, camera.
Ay, huwag mo takpan yung camera!
Eugene, huwag mong takpan yung camera.
Humarap ka doon, oh.
Ah.
Kaya hindi pa tapos.
Eugene, humarap ka sa camera.
Hala ka dyan. Hala! Pinaspasa na yung price.
Magpasarap ka sa camera!
Ha!
Pinaspasa na yung price.
Oh, yung fry!
Yung wala tayo, bebe.
Oh,
Alis na dyan! Lumayas ka na dyan!
Dalawa, nakakikit.
Sali kayo dito!
doon ka na lang.
Isang iwan.
Nakaisa na ako, isa-isa.
Pinuwal ni tanga eh.
Muwalo. Jared. Muwalo. Muwalo.
Hoy!
Ano pa saan yan?
Ay, malakas.
Hindi ka may bumbaso doon.
Baka walang matira, no? Dito ka pa lang.
Gigi.
Ano, hindi nga ako.
2 time for 2, dali. Sali ka dito.
Pwede!
Buti nga kayo nakaisa na kami, wala pa.
Hindi nga wala pa suko.
Giovanni, Porto.
Wala yung price doon.
Aba?
Wala na lang yung price.
Uy, oh, nagluluto ako.
Magluto kayo ng fries!
Bitin.
Nakatayo ako, wala na ako makakain.
Hindi mo dinamihan?
Ay,
Hindi, hindi pa nga natatapos.
Dali!
Nakailang ikot na yun eh.
Natin pati mo lang yun.
Dami na ano.
Ayaw mo, Jared.
So, sali ka dito. May dali.
Dito! Ano? Son!
Giovanni, Porto ka!
Padamihin naman ito eh!
Son, Porto ka!
Sure, si Eugene ay. Pahinga naman ako ng price. Hoy!
Magluto ko lang ng fries.
Nado si Kika.
Bitin yan.
Hindi ka kasali sa pila.
Inay, wait lang.
Madulas na.
Layo naman lang.
Counted, John!
Ay, tatayo na sana sa lamisa.
Konting lakas pa.
Ay, hindi
Ay. Ah, hindi na may gawa nun. Hindi na lumabas ng price.
ano ang langis?
Buti.
Spaghetti naman sunod. Ubus yan.
Si Myra, nakaisa na kami, wala pa.
Sige ako ate. Lagi ka na Jasin.
Dun.
Kasi Eugene noon.
Lasing nga din ako.
Naka-price na. Dinamot na eh.
Yutan mo.
Sayang!
Ilan?
Ano ito, busog ka na?
Lalo kayo nagutom pag hindi kayo nakapagpatayo.
Ba naman yan? Gigil na sa ano.
Oh, si Mane daw, si Mane.
Bote to, nakatikim na.
Paano kayo nagpira sa loob?
Hindi pa.
Oy, durog!
Ay, nakakadalawa si ano eh.
Ay,
Bisa mo Jared!
Jared, bilisan mo, Jared, bilisan mo!
Bilisan mo ang kain, Jared!
Yan, ubusin mo.
At ako,
Ge.
Napagpatayo ka din?
Sinaga, busog na.
Busog na!
Anak ko, busog na.
Ge, ubusin mo, dire. Isa mo.
Eh, bote Jared!
Sige, Jared, ubusin mo na yan!
Anak naman, uli ng uli ay.
O, sali kayo! Laro!
Lalaro baga mga bata. Lalaro ang mga bata. Ano?
Pwede!
Hala!
Nauubos! Ay!
Jared, bilis!
Nauubos! Ang galing ni Jared.
Wala na,
Ba?
Ate Gigi, nauubos!
Tayo.
Grabe, hindi wala siguro tayo dito makatikim.
Pinapatay yung fry.
Pinansya na. Ya, wala!
Seryoso, seryoso. Putang ina yun.
Ginawan lata mo.
Busog si Jared!
Sige, paspasin.
Bago naman makakain ulit, handog na ulit ay. Ten!
Ba't mo daling
Ate Jay, kaya mo yan.
O yung dalawa, pinagtulungan na. Ate Taga, pingin ulit si Lucia. Ah, busog si Jared, no?
Ay, malapit na.
Na.
Okay, ubusin mo!
Wala na ng pag-asa.
Okay!
Mamaya, nagluluto na ng rice.
Duwi mo na. Bilisan mo.
Nagluluto na.
Ay, tubig, hindi ako nakainom
Mamaya, bebe.
Ay, niluluto, niluluto.
ng tubig eh.
Eh, wala na sana kapag kabago dito.
Yung kay Isabel mo.
Eh! Pumila ka dito, Hazel, dito!
Ayaw.
Bahala ka.
Tuti, ka gusto mo,
Dali na.
Ubos yung price!
Tuti, ayaw pa sumali.
Ano,
Sumali ka.
Dalikan ka pa na.
pala ko.
Tuloy na.
Hazel!
Oh, bawal.
Bahala ka. Kami nakasingkit na kanina. Okay, 150.
Kain. Hoy, lumasa ka dyan!
Uy.
Ate Eden! Ate Eden! Ay! Ay, kumukulang.
Gutom pa yung isa.
Kaya na, pwede. Ikaw di ka kasali.
Nakapadalawa.
Ano?
Ikaw lang, magkwento ko na lang.
Galingan mo! Galingan mo! Galingan mo! Galingan mo! Galingan mo!
Oo, tama. Putang ina mo lang ka. Ang ina ka.
Ang haba pala nun.
Ay!
Sabi niyo, haba pala noon.
Bye!
Hindi ko na nguya.
Ay na!
Okay. Yan!
Diba?
Oh.
Yun na.
Ayaw.
Galingan mo ito. Galingan mo. Galingan mo.
Boss ka nga ipon ka.
Nakatuwa.
Lagan.
Jassel, humarap ka doon.
Ang kailangan ng dalawa niya.
Ala.
Hindi ka doon.
Hindi ko na nguya eh.
Ay, tingnan! Ano ka ba na?
Yasel!
Ay, oh!
Oh.
Nakakalaw na yung price.
Hindi niya kinakain yung tinutong. Hindi pinapakita to. Naubos na lang yung price.
Wala na tinutong.
Nakakatawa easy. Ate, dito na tayo.
Ah,
Yari ka. Tapos na yung price. Nasa na yung another price? Pinaspasan na ni Maring Isay.
Mainit yan!
Dada lang! Dada lang! Doon ka marap sa camera.
Yun. Ate Eden, alis.
Alis. Oo. Ay!
Mahal, galingan mo, galingan mo! Wala makatayo. Ano ba? Nakaya ka ba? Kahit Saka ito na pala yan.
Pinakain natin.
Dati may 500, dati meron 500.
Uy, ito pa lang din.
Busog na ako.
<laughs>
Kuya ko na.
Ayaw ka na!
Oo ah.
Busog kami naman.
Ate, naisip
Oy, yung ayaw, bibigyan ko ng 500, oh.
Okay na.
Kujen, yung ayaw, bibigyan ko ng 500.
Yan, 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 yan.
Kaya.
Dito na pagpatayo eh. Ang lagi nung nalaglag.
Muntik na!
Ayaw mo tumedi ay gusto ko talaga
Ubus yung price.
Asa na yung prize?
Christmas pa pa. Christmas pa pa. Oh, lalakad ikaw?
Dapat tuyo, dapat tuyo. Giselle, lutuin mo na yan.
Lahatin mo na!
Wala, chinilas ikaw?
Mahal, galingan mo, galingan mo! Ay!
Ate DJ, galing ako.
Wala pumasok
Bagsak agad!
Busog na ako.
na sa ano, sa hipon.
Ayos natin.
Yan! Ate Gigi! Lagin.
Dalawa na.
Pwede yun dyan.
What?
I-reduce pala, record.
Okay, isa-isa. Hiblan na lang ha.
Ay, Jen, matay na!
Ay, tayo na.
Yan!
Ah!
Bitin pa rin.
Uli.
Ay, di na. Ah!
Hoy, nakikimukbang yung tuta!
Kawawa naman yung aso.
Yay, lamon! Yan.
Yari, dapat mo dito.
Yung
Wala kang chinilas mo na?
Ay, putang ina.
Tumampa.
Kain nga.
Ano ate, ano patara?
Right.
Hindi mo na mapagpatayin dito.
Baka mapagpatay dyan. Lapit yan.
Nakalit ako, tatlo, dalawa, dalawa.
Ay, si Ibo.
Nandiyan na?
Prize! Ayan na!
Yes or no?
Anak, sali dito.
Ano tayo?
Ah, sumali ka dito, dali!
Tumayo ka!
Ibang!
Ito, sumali ka rito!
Sumali ka dito.
Ah, puta.
Uy, ako!
Ewan ko na lang kung madam pag
Oh.
Yan!
Kuya si Upya, oh.
Anak, magpasok si Tuten.
Oh.
Upya mo.
Wow!
Tangina.
Gusto mo ba? Ang cellphone mo basa na.
Anak, ang cellphone naman lumayas ka daw dyan.
Kala ko bigas. Nasusunod daw.
Iwan dito ka, daga. Daga. Dito ka, ganyan.
Tama ba?
Okay ka dyan.
No!
Wala mo na. Kanino yung isda na yun? Kanino yung isda?
Bye-bye, gabi na.
Ay, talaga mo!
Ay, wala.
Hindi ka naman ah.
Ate Gigi, kanina ka ba di ka nakakapagpatayo?
Hindi mo patayo yan!
Oh, lumayas ka na dyan, Tuti.
Gara ka magaling.
Pati si Edis, oh. Ang galing ni Edis.
Uy! Ano mo?
Yo, nagtalas.